So guys, makipag-trade tayo. Sana successful no. Ayoko may scam. Hindi ko. Kaya binibidyo ko to guys. Just in case may scamin niya tayo.
Gangster putera criminalera. Gangster putera criminalera.
Uy, Arisha, tara, punta tayo sa kubo. Sige, Mauri, maganda yan kasi ang boring ko sa bahay eh. Sige, tara. Uy, Arisha.
Okay na boss, okay na boss. Join ka na lang.
Lalaki. O bakit, Mauri?
Join ka na lang boss.
Sino ba dyan? Nakakulay puti or nakakulay brown? Nakakulay brown, Arisha. Hmm? Malabo na ata, Mauri, yung mata mo. Hindi naman, Arisha. Natanong ko lang. Tara na nga. Tara.
Hindi tayo makalaro ngayon, ano? Umuulan kasi.
Oo, basa kasi ang court ng Montevilla. Baka pati madulas
Yan, content natin siya guys. Kung scamin tayo ni Kuya, sana wag naman. Ang hirap-hirap makakuha ng N V. Tapos scamin tayo. Eh, content creator siya.
Pwede daw po makiusap.
So, siguro hindi tayo scamin yun. So, yan na, yan na, yan na, yan na.
Okay, class, magdi-discuss ako. Makinig kayo sa akin, ha? Oh, grabe, ang ganda ko talaga.
Masaya na naman siya, oh.
May anak ka na mahilig mag-cellphone, manood ng T V, mag-computer. Eto yung...
Iniutos niya na patayin ang lahat ng gagong pusa dahil naniniwala siyang may espiritu ni Satanas sa loob ng mga ito.
So yan guys, susubukan natin itong Jelly Ace kung totoong may plastic nga ba ito. Yung nabibili po natin sa tindahan. Ayan o.
Ayan. Napanood ko lang dito sa ano, sa Facebook kung titingnan natin kung totoo talaga na ano, may sarado pa yan.
Ayan, bubuksan na.
Sige, ano, bubuksan ko. Bubuksan? Oo, buksan natin. Ayan.
Pero totoo kaya yung ano talaga?
Oo, kasi nakita ko talaga sa ano.
Kasi minsan, nung nakapanood ako sa ano, talagang may plastic yung Jelly Ace na yan. Ayan, sarado yan. Binuksan na.
Lalagyan natin. Sige, ganito. Ganito.
Ayan. Ayan. Jelly Ace talaga yan.
Bigay natin ito kung ano. Ito daw.
Ayan, oh, para kailangan lumabas yung katas niya.
Oo, lalabas yung katas.
Ayan. Ayan, lumalabas na yung katas niya. Humihiwalay. Ano pre? Ito na oh. Ayan oh. Ayan guys oh. Ito yung nabibili natin na tigpipiso sa tindahan. Yan yung mga kinakain ng mga bata.
Kung totoo palang may plastic mo, bawal tayo sa bata. Nakakaawa naman yung makakaano.
Oo, kasi paborito kasi ng mga bata to eh.
Mura kasi ito, piso lang ito eh.
Lumalabas yung mga ano.
To, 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 to. Sahur.
So, ayun guys, nakita nyo, in-scam tayo.
Oh, Danny, it's you again?
Hey, chef, can you turn my Jollibee Korean?
I'm always ready for you.